Or.
Ayan po mga kapanganay, bali sila, kami po maghiwa-hiwalay na po dito ay.
Kami po hiwa-hiwalay na.
Si, si tatay po, yun si tatay po.
Kami po ang sama.
At saka po si Kuya Aldwin sila sama. Oo, kami po naman ni Kalayas sama din. Oo, yan, susulitin po namin yung, anong tawag dun? Yung paglusong po. Alin pa ba ako, Aldwin, na kayong anuhin? Magtatabong ka muna ng motor.
Toro.
Ay, ay, sasamahan kita pa paroon. Hoy, po, sasamahan ko muna, ari. At sila na may magkasama na. Ano, tatay? Oo nga, sama kayo. Ay, tatabo na pa yung motor, ah.
Unan. Naay.
Huwag na. Pagkaganda ng linis na rin, ano?
Oo.
Basag na basag, ano?
Oo.
Ba, malalim, oh.
Pag na isang linggo ay ano.
Ha?
Pag na isang linggo nabula-bula na ito.
Ay, sigurado. Sasabihin ng kahangga ay, mabaho-baho na ang putik. Ano, umagan...
Ah, anong dati?
Ha?
Ako.
<laughs> Oo.
Katatapos ko lang mag-ani, sabi sa akin ng tao, eh, eh ikaw ba nag-ano ka ba utoy? Ay, katatapos ko lang mag-ani, eh, pwede ka nalagnatin. Aba, sabi ko, huwag ko naman.
Aba, adjab lang. At...
Ako napapatawa doon eh.
<laughs> Ay, oo, ano sabi? Ano, utoy? Tapos ka naman mag-anay, upo, ah, pwede ka na lagnan. Aba, Diyos ko po, patatawarin, huwag naman sana.
Pwede daw ako lagnatin.
<laughs> Biro lang naman, biniro ko lang naman nun.
Sabi ko, alam ko naman eh.
Pagkagara tatay ng gulong, ano?
Hmm.
Binuwa naman, binu, binuminuhan na.
Hmm?
Hindi naman, no?
Binamumoy na manuhan.
Hmm. Kung wala akong di salang ko, pero hindi dahil kakalmot pag ano na yan. Oh.
Ano nga ka, hindi nga kasala, baka may paloob. Spiral yan eh.
Hindi, na tinisting ko kanina namin.
Palabas.
Ayan, ang dami, na, napupuno ito ng nababalot.
Ay, baka nga.
Nababalot ng damo. At saka, ay, ang matay, ang makina ay mamamatay.
Oo.
Maganit.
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 Dini po sa lugar namin, pinakamaliit na hand tractor siya na po. Yung mini hand tractor, yung pang pinakamaliit lang. Para po siya sa pinakamalalim, pinakamalayo. Marami pong alam yan. Sa pinaka... Kaya tatay, kargahin na isang hukas ng kabayo yan, ano?
Oo, malakas ang kabayo. Nandati yung ating
Si
Si Bay.
kabayo.
Bayo. Oh. Ayan. Yan po ang pinaka-mini hand tractor. Yan, kung kayo po ay, hindi ko maalam ang ano nun. Si Baruna. Ano nga ba address ni ano? From Lucban, Quezon po yan. Pero sila ay may main sa... Main kaya? Hindi ano.
Pinyas.
Meron po sila sa Las Piñas. Ano nga ba likod dun sa South Mall, Calvin? Doon yung nakatira eh.
Ay, hindi ko alam. Talon ata yun. Talon o Almansa.
Almansa ay, doon sa parteng Almansa.
O
Basta pakita po yun ng South Mall. South Mall nga ba yun?
likod ng South Mall.
Likod po ng South Mall. Yung ano nito. Ay, hanapin nyo lang po yung Baruna hand tractor. Baka nasa Facebook din, si Boss. Ano?
Nadala sa Marinduque ay.
Yan. Si Boss Danny. Boss Danny, oo, utol. Kaya na ang ano.
Ah, kami paalis na.
Oh, wala kami. Hiwa-hiwalay muna tayo.
Kami po ay doon banda, ang punta.
Mag-ano kayo ng punla?
Ng punla. Mag titingin po ng punla. Sila po ay paparo naman, oh. Doon sa paparon.
Dan, di na po kami.
Yan. Hala, sige, ingat. Oo. Yan, kami po ay paparito. Sama-sama na tayo.
Pare, kaya kami maghapon pa din yung
Nakuha mo yung tsinelas. Ah, uh, pupunta dito at yung pong punla na naro at titingnan na nasa sako. Galing po sa ibang lugar. Pananim para bukas.
Oo, tungkod.
Yan po, ating pupuntahan yung papagpalanan.
Kasi may gawa na rin, kay Arako.
Mm-hmm.
Kailan?
Kahapon. Yan oh, yan ay siyam.
Ah, maganda na pala ng are.
Siyam na eras.
Yan lang pala bukas ano.
Ay pag may tubo na eh, pwede na yun oh. Yan oh, ayan oh, ganda na ano.
Yan ang mga nagawa na rin.
Kami.
Ariel.
Kami nga ni Arako. Kahapon siyam yan. Mm, yan po, papagpalanan pa. Oh, ah, siguro naman yan, ayan oh. Tama lang yung pagkagawa diyan ano. Yan. Eh, kahapon kaulanan. Kalaka kahanginan no. Yung dapog, galing pa po ito sa ibang baryo. Itong dapog na ito. Ito daw po ay ang variety ay Angelica Rice. Yan. Yan, ito po oh. Yan, ito po yung kinarga ng ating magkakarga ni Kuya Darmo. Yan. Ito po ay itatanim dito sa kay tatay. Ah, uh, yan, maraming salamat po sa inyo at lagi kayong mag-iingat. Ah, uh, bye.